Hey, magandang araw po sa inyong lahat at may tanong po na kailangan natin bigyan ng kasagutan. Okay, ang tanong is, kapag nabasa ba sa Biblia ang pangalan ng iglesyang kinaaniban, ay patunay ba ito na sila nga ang tunay na iglesia? Ang sagot ay hindi. Ganito yan. Marami sa mundo natin nag-aangkin na sila daw yung tunay na iglesia kasi nasa Biblia. Yung iba, yung iba hindi naman sinasabi sila ang tunay pero umanib doon sa tunay. Pero ang totoo, hindi. Bakit? Kasi para malaman mo na ang iglesyang kinaaniban mo ay tunay, dapat existed na talaga siya way back sa first century. Pero marami rin umaangkin pa rin sila daw yung nasa first century. Okay, so paano malalaman kung tunay nga bang sila ay nagsimula sa first century? Okay, ito una. Una, tanungin nyo sila, sino ang kanilang head pastor noong taong three hundred? Oh. Pag walang maibigay yan, sabihin peke. Pag sinabi nilang si Jesus Christ, ibig sabihin peke. Bakit? Yung kanilang head pastor ngayon, hindi si, hindi si Jesus Christ. How come na year three hundred si Jesus Christ ang kanilang head pastor? So, peke. Pangalawa, ano yung kanilang contribution na ginawa noong panahong binubuo ang Biblia at ginawang isang libro? Kasi ang Biblia dati kasi, kalat-kalat yan. Iba yung, iba yung Genesis, tsaka hindi, hindi pa siya ano, yung, yung kalat-kalat lang niya kung, kung, kung patutunayan mo yun doon sa ano, doon sa sa Lucas ba yon? Lucas four eighteen, si Kristo ay pinabasa ng scroll at yung laman ng scroll binasa niya, pinaliwanag niya. Ilang bahagi lang yun sa aklat ni Isaias. Okay? Sa madaling salita, marami siyang aklat hindi napapaloob doon sa scroll na binasa ni Kristo. Therefore, kalat-kalat yung mga Biblia dati. Anong contribution ginawa nila nung panahon binubuo, ginawang isang libro ang Biblia? Pag hindi yan masagot nang nag-aangking sila ang tunay na iglesia, sa ibig sabihin, sinungaling yan. Yan po ang ating masasabi sa tanong na yan. Thank you po.